Hello guys, good morning, magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Muli nagbabalik po tayo dito sa ating panibagong numero, panibagong tsansa muli para tayo ay manalo. Okay, so kahapon guys, congrats sa mga nakadaog, no, ng ating mga pamiring. So win last two. Win last two, 82, 82 pair at 79 pair. Okay, so target ang ating mga last two kahapon. Okay, so ayan guys, ang ating last two na napanalunan po natin kahapon, which is ito nga po, papakita ko lang po sa inyo ang ating proof. Okay, so ito po ang mga pamiring natin na binigay kahapon guys. Itong ating 89, 29, 49, 59, 09, 39, 79 at 28. Okay, so itong ating 79 at 28, ito po ang ating napanalunan na last two. Alas 2, 2 PM draw at 9 PM draw. Okay, so yan guys ang ating last two kahapon. Okay, so muli congrats sa mga winners po natin, sa mga nakataya itong ating last two. At syempre guys, ngayon araw po ng October 6, 2023, panibagong tsansa muli para tayo ay manalo guys. O pakiready na po ng inyong mga ballpen at papel at syempre tapusin niyo po itong video guys sa mga gustong manalo. Okay, so inuulit ko po itong ating mga numero na binibigay po dito sa ating live, sa ating video is mga probables only. So based lang po ito sa ating analyze. So no sure win po tayo dito guys ha. Kung may kursunada po kayo, pwede po ninyo sabayan ang aking mga combination. Okay, so today is October 6, 2023. Araw po ngayon ng Biyernes guys. Siyempre, panibagong pa-sure guide na naman po natin. Okay, so kahapon ating pa-sure guide is 3892. Ayan po ang ating pa-sure guide kahapon na 3892. Okay, so talagang naglabas pa din talaga si Noibe kahapon. Ang target po natin na pumasok si Noibe. So hindi tayo nagkamali, talagang pumasok kahapon si Noibe. Sa 9 PM po siya nagresulta, 679. Yun nga lang guys, hindi po natin nakuha kasi ang ating combination dito is 987, no, 879, 879, 987 at 279. Okay, so uunahin po muna natin dito ang ating pa-sure guide. Ipapakita po natin ngayon araw po ng Biyernes at syempre susundan po natin yan ng ating mga last two. Mga last two pair po natin. Okay, so Friday pa-sure guide.
Okay, so guide natin for today guys is meron tayong 2, ayan, 2, 9, 0, 5. So muna siya guys ang atong best number today na pwedeng mag-rest ngayon araw po ng Biyernes. So best number po natin si 2, 9, 0 at 5. Okay, so pwede po ninyo ito guys tayaan sa 4 digit. Okay, so kung nagpe-play po kayo ng 4 digit, pwede po ninyo to itaya mamayang gabi. Okay, kung meron kayong 4 digit ngayon araw, sa mga day draw, afternoon draw, pwede po. Okay, so good for all state. Good for all state, kahit saan lugar. So next po tayo guys, dito po tayo sa ating mga pamiring today. Okay, so 4 digit, pwede po ninyo tayaan yan sa ating 4 digit ha. So L2 first po natin today. L2, last 2. Okay, so last 2 L2 pairs. L2 pairs po natin. So unang-una, meron po tayong 90, 90 all in, 20, 25 at 29. Okay, so muna siya ating walong mga pamiring na posibleng mag-pair ngayon araw ng Biyernes. Okay, so 27, 40, 95 at 24. All in. All in po yan ha. So ito po yung aking best po dito guys, itong lima ha. Itong lima, 90, 20, 25, 24 at 29. So muna siya guys ang aking best 5 entry ngayon araw po ng Biyernes na posibleng guys magpartner, magpair itong mga numero natin. Okay, so pili alam po ninyo ha kung alin po ang inyong mga napupusuan dyan. At syempre pwede po ninyo partneran kung meron kayong pamartner ng isang numero po dyan para maging 3 winning numbers po natin. So inuulit ko po, probables only lang po ito ha, based lang po ito sa ating analyze. Okay, so next po tayo guys, dito na po tayo sa ating pa-sure guide combination. Okay, so pa-sure guide combination natin is, ayan ha, ilalagay ko dito yung ating pa-sure guide. So sabi ko nga po kanina, meron tayong 2, 9, 0 at 5. Okay, so first entry, ito na po ang ating unang combination na priority, meron tayong 290. So 290, target rumble ni siya ha, 290. Next, meron tayong 590. Ang ating third entry, meron tayong 925. Okay, so 925 muna siya guys, 290, 905, 590. Puste ko lang ang 5 at syempre meron tayong 925. So 3 combination guys, ang aking best combination po dito para sa ating pa-sure guide today. So muna siya, target rumble po ito ha. Target Rumble. Okay, so muna siya guys, ang ating kombi. I-priority lang po natin itong 290 at 950. Okay, kahit itong 925 po natin is i-rumble na lang po natin guys. Okay, so inuulit ko po guys sa mga gusto nga pala tumaya online. Okay, so meron po tayong bagong application, nasa comment section lang po nitong ating video guys. Pakiregister na lang po at paki-download nitong ating bagong apps. Okay, so meron din po yan last 2 ha. Pwede po kayo dyan tumaya ng last 2. Kasi po may panalo ang last 2 kung makuha po ninyo ang dalawang magkasunod nito sa dulo. Okay? So malaki po ang panalo dyan ng last 2 guys. Okay? So next po tayo, dito po tayo sa ating best pick. At syempre susundan po natin dito ang ating super special na mga combination. Po tayo sa ating best pick. Okay, so meron tayong 2 at 4. Okay, so muna siya ang atong best pick guys na combination. Priority po natin syempre ang pinakauna na combination. So unang entry meron tayong 4 to 0. 4 to 0 target rumble. Second combination meron tayong 249. 249 target rumble po siya. Okay, so ang ating pa-slide po dito sa 4 to 0 meron tayong 4 9 0. Okay, so muna siya ang atong pa-slide. Priority po natin itong 4 to 0. So, always play po kayo ng rumble ha, baka bumaliktad ang ating combination. At ating pang-apat na combination sa pa-slide is 269. Pa-slide S. Okay, so depende na po sa inyo guys kung tayaan pa po ninyo itong ating pa-slide na 490 o 269. Siyempre, ang atong priority na 249 at 420. So, muna siya guys, maganda ko po ito tayaan guys sa alas 2, itong 420 at 249. Okay, so same sa ating pa-sure guide po na combination kanina ha. So maganda ko po yon, all draw ang ating pa-sure guide. Okay, so ito guys ang ating 420 at 249. Pwede po rin po natin ito i-play all draw. So good for all state po ito ha. Okay, so next po tayo guys, dito na po tayo sa ating, basta guys ang priority po natin dito ha, muna siya ha, ang primero 420 at 249. Ito po ang ating unang combination na mga binigay po natin dito sa ating video. Okay, so ito sa baba is pang-slide na po natin. Kayo na pong bahala kung tayaan pa po ninyo ni. Gwapo din po ang ating pa-slide guys ha. Okay, so next po tayo, dito po tayo sa ating special combination. Okay, so muna siya guys ang official result kahapon ha, na 482, 673 at 679. Okay, so dito na po tayo sa ating special. So dito sa special guys, binigay ko na po ito kahapon. At i-recap ko lang po ngayon kasi po may pag-asa pa po ito kasi nandirito rin po ito sa ating pa-sure guide natin. Okay, so meron tayong combination na 9 2 8. So binigay ko na po ito kahapon ha. Target rumble. Babalik ko lang to guys kasi po may pag-asa pa po ito.
Okay, so second combination natin guys, itong ating hot combination na 9 to 7. Okay, so play always ng rumble ha. Huwag niyo pong kakalimutan mag-play po kayo ng rumble dito. Okay, so yan guys ang ating two combination po. I-play lang po natin ito guys all draw ha, pag special po. So take note, 3D and STL po ito. So good for all state po yan ha, 928 at 927. Pili lang po ninyo guys kung alin po kayo dyan, kung mag-focus po kayo sa ating special at syempre kung mag-focus po kayo sa ating pa-sure guide combination. Okay, so yan guys ang ating special na 2 combination. Syempre ang huli po natin itong ating pamintain. Ito po ang ating new pamintain. So pwede po ninyo guys ito 1 week 7. Okay, so 1 week 7 days ha. Okay, so ito po ang ating combination na 5 9 0 target rumble. So probables din po ito natin ngayon ha. Itong ating 590. Okay, so maintain po natin yan guys. Good for 7 days po yan. Kayo na pong bahala kung kailan po ninyo yan tayaan. Basta sa akin, start po natin today, araw po ng Biyernes. Okay, so sa triple naman guys, kung gusto niyo po ng triple, kung may kursunada po kayo sa triple, basta itong triple ang aking best triple for this month of October. Ha. Itong ating Trio 0 at Trio 1. So muna siya ang aking best triple. Best triple for this October guys. Okay, so Trio 0 og Trio 1. So pili lang po ninyo guys kung mag-maintain po kayo sa Trio 0 at Trio 1. So best ko po ito, dalawa. Kompleto po yan guys. At syempre antabayanan nyo lang po kung meron tayong pahabol, magda-live po tayo, mag-update po tayo. At syempre congrats nga pala kahapon sa mga nakapanalo po ng ating mga last two winners. Okay, so yun lang guys. Muli maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, mag-follow po sa ating mga social account, no, sa Facebook po natin at syempre sa ating YouTube. I-subscribe niyo po ako para always updated lagi sa ating mga numero araw-araw. Muli maraming maraming salamat po sa mga nag-comment at mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga po at good luck na lang po sa ating mamaya, ano, sa ating 2 PM draw, 5 PM draw at 9 PM draw. Yun lang guys. Muli maraming maraming salamat po sa inyong solid na suporta. Thank you, God bless and peace out.